Ayan mga boss, uh, isang makulimlim na umaga sa inyong lahat. At dito tayo sa uh, Mount Piniton Game Farm. Uh, matatagpuan lang po dito sa Sorsogon City, sa Bicol. At ito yung ating boarding area. At ngayon, nandito ako sa loob ng range area ng mga sisiw natin. So kahapon, uh, nagwalis ako dyan at nag-disinfect. At ngayon, uh, marami na namang ano, uh, nalaglag na dahon. Ayun pa isa. So ngayon naman ay schedule ng pagpapalabas natin sa ating mga sisiw dito sa range. Uh, kasi kahapon nakapag-disinfect na tayo dito sa loob ng range area, no. So medyo malalaki na sila. One week na sila dito sa loob ng bahay nila, kaya marunong na sila sa, alam na nila yung saan sila matutulog, kaya pwede na natin sila palabasin. So meron na isa nakalabas. Ayun. Uh, sa mga hindi pa nakapanood sa ating mga huling video, so kaya ganyan nakalaki sila na inilabas ko. Actually one week pa lang sila dyan dito. Kasi hindi ko sila agad na ilipat dahil ginagamit pa tong range, may laman pa to dati. So nung nabakante, tsaka lang natin sila nailipat. Ayan, so yung inalis natin dito, nilagay natin sa kabilang range doon sa isang area natin. So doon ko naman sila pinakawalan at para may mailagay ko na to dito. So ito yung mga late born natin. Ayan, meron tayong mga Joe Black dito. Merong Kelso at Claret. Ayan, tatlo lang sila. Tatlong ano lang yan, pares. Ayan, oh. Medyo marami rin yung lalaki dito kaysa babae. Pero halos pareho lang kasi karamihan sa Joe Black, sa itim, ah, babae. Siguro ko apat lang yata yung lalaki na lumabas. Ayun yung isa, oh. Ayan, lalaki yung isa na yan, oh. Ayan, so ayan, malulusog naman sila. Ayun, oh.
Itong nandito, ayan yung kelso natin. Dalawa, dalawang lalaki. At ito, ito yata yung claret. Mm. So, kaya kailangan na talaga na makalabas nila kasi sa ganitong edad, yung ganyang kalalaki, dyan na nag-uumpisa yung feather picking. O, kapag hindi pa natin nilabas at dyan lang sila sa loob, uh, medyo masikip, kaya doon sila nagpi-feather picking. Kaya kailangan meron silang malawak na area para maiwasan yung feather picking, no? Ayan. Uh, susunod natin na gagawin, uh, ilalabas natin yung pakainan para masanay na sila dito sa labas. Tapos yung tubig na painuman, papalitan ko yan ng Premoxil, yung antibacterial. Kasi medyo makulimlim nga yung panahon. Ayan, medyo makulimlim. Pero sa tingin ko hindi naman ulan. Sana hindi. Kaya kahit uh, hindi pa naulan, uh, wala naman silang mga sipon. So para maiwasan natin, kailangan may paabang na agad tayo na antibacterial sa, sa painuman nila, no? Yun ang ginagawa ko dito para iwas sipon yung mga manok. Kapag uh, alam ko na medyo nag-iba yung panahon, lalagyan ko na sila ng Premoxil sa painuman nila. At kapag tuloy-tuloy yung ulan, yun, tuloy-tuloy din yung lagay ko ng Premoxil. Tapos uh, minsan papalitan ko ng isang araw tubig, tapos sunod doon Vitamin Pro, no, yung vitamins. Yan ang mga ginagamit ko. Ayan. So medyo malawak-lawak na yung area nila dito. Kasi konti lang naman sila. Nasa twenty-six heads lang yata yan. Uh, off season yan. So konti lang. Kasi yung claret kasi na galing expo na nabili, uh, nakuha namin. Uh, pagdating dito, uh, eh, priniming ko kaagad at uh, sinalang sa sinalang. So Ang nagsalang uri-, nagsalang na rin ako ng iba para mayroon siyang kasama, para may kasabay. Ayan, so kaya konti lang sila. Tsaka isa pa, ah, hindi rin tayo pwede sa ngayon, hindi rin tayo mag-, pwede mag-breed ng marami kasi medyo maliit pa yung ating area. Nasa forty plus T P lang yung nandito. Ano? So nasa fifty sana to kung hindi natin to nagamit. Yung area na to, mayroon pang mga T P sana dito sa loob. Tsaka doon, pwede pa maglagay. Ah, dito. Oh, hindi na, ginamit na lang natin para may paglagyan tayo ng mga sisiw. Oh, naubos na pala yung damo dito. Dati, katulad yan yan. Ngayon, eto na sila. Kasi, ah, isang buwan lang, naubos na yung damo dito. Tapos, hindi na tinubuan kasi hindi, hindi nawawala ng sisiw dito. Pagka-harvest ko ng ano, ng isang batch, meron naman sa kasunod. So, pagkatapos nito, magsasalang na naman tayo ng ano, ang umpisa na naman ng breeding season para sa ngayong taon. So, magsasalang na naman tayo para sa early bird. Kaya sigurado tayo, pag harvest nito, maglalagay na naman tayo ng mga early bird. Kaya kailangan makapaghanap naman tayo ng bagong range area, no? Meron pa kaming lupa doon sa bundok. At uh, kaya lang, ah, maraming ano doon, maraming predator. Yan ang problema doon. Kaya hindi tayo makapaglagay doon dahil sa ano, napakaraming predator doon. Medyo bundok na kasi yun. Maganda sana doon. Problema lang doon kasi yung tubig. Ayun, yan ang mahirap doon.
So ayan mga boss, at aayusin ko muna sila, no, yung mga pakainan nila, yung pakainan. Pero napakain ko na yan, lagyan ko, ilang ang gagawin ko, ilalabas ko lang dito para masanay na sila na dito sa labas kumain. Tapos yung painuman, ilalabas ko rin. Ilalagay ko sa la-, ilalim ng tipi para hindi mainitan at hindi maulanan. So ayan, uh, hanggang dito na lang muna yung ating video. At sa susunod, update ko na lang ulit kayo kung ano yung mga susunod natin na gagawin dito. Kasi marami tayong ginagawa. Pati doon sa kabilang area. Ipapakita ko rin yun sa inyo. So ayan mga boss, uh, hanggang dito lang muna. Hanggang sa susunod.